Good morning po uli. Ako po uli po yung nangako sa inyo na gagawin ko ang lahat na para po makatulong sa mga kababayan kong mga walang trabaho. Gusto ko po talagang maipagpatuloy nyo at maging inspirasyon nyo po ako kung paano po ako nandito ngayon po sa aking trabaho na sarili ko pong negosyo. Ngayon po sa paggagawa po tayo ng wall clock, ayan po yung gagawin natin mamaya. Papakita ko sa inyo kung paano. Ito po yung mga gamit ko dyan. Mga long nose, Phillips screw, flat screw. Ayan, may gamit din po akong toothbrush. Ayan po, yung pilaes, saka yung hammer po nating maliit. Ito po yung mga relo na bago na i-example ko po sa inyo mamaya para malaman nyo po paano diskarte ang gagawin natin. Ayan po. Ito po, wala po yung screw sa ibabaw, wala po yung sa ibabaw, nut sa ibabaw, panghigpit, pangluwag. Nakaipit lang po yan sa mismong kaha ng wall clock. Ito po meron. Yan po yung nakaipit doon sa makina. Sa ibabaw po yan. Ituturo ko po sa inyo kung paano natin ikakabit yan mamaya. Kung may makikita po kayo, ito pong mga ganitong mga matataas po. Ginagamit po yan sa mga cross stitch. Kaya pag natutunan nyo po yung paggawa ng cross stitch, malaking pera po ito. Kasi medyo malaki ang puhunan. Hindi naman kalakihan po. Pero yung pagtatrabaho po sa cross stitch para mailipat nyo yung makinang sira nila, gustong gusto po nila kasing ipagawa kasi matagal po nilang pinaghirapan yung cross stitch. Sila po ang gumawa. Kaya pag sinabi po natin ang presyo, matutuwa po sila. Ito naman po, kung napansin nyo, yung nuts po niya, hindi po siya flat. Yan po siya, may mga uka siya sa gilid. Tuturo ko din po sa inyo kung paano natin gagawin yan. Ito po, kailangan po nyo yan. Ginagamit naman po yan, pambuga po ng hangin para yung mga alikabok dun sa loob, may mga chips chips po na nasa loob, bubugahan po natin yan para tumalsik siya, lumabas siya, luminis po yung loob ng wall clock po natin. Ito po, yan po yung eye loupe, gagamitin din po yan. Ito po yung mga favorite ko po. Yan, yung ating ano na yan, yung kutsilyo na yan, yung knife po natin na yan. 20 years above ko na pong gamit po yan, pero iniingatan ko po kaya puro tape po siya kasi masayang masaya po akong hawakan siya, nakakatrabaho po ako ng maganda. Yan po yan. Kailangan po natin yan. Sana po, mamaya pag tinuro ko na sa inyo kung paano ang paggagawa, matutunan nyo po siya. Saka, meron po akong gustong mapansin nyo. Mga luma po talaga siya, yung mga gamit ko. Mga 25, 30 years ko na pong magagamit yan. Pero mahal na mahal ko po kasi naiingatan ko sila.
Kaya gamit ko pa rin po sila hanggang ngayon. Pag hinahawakan ko, nagkakaroon po ako ng inspirasyon sa pagtatrabaho. Kaya mamaya po, tuturo ko po sa inyo ang paano paggagawa ng wall clock. Salamat po ah. Atay lang po kayo dyan. Tuturo ko po sa inyo kung ano yung paano paggawa niyan. God bless.